So, ang ganda ng patubig natin, mga kafengyo, hindi na tayo nahihirapan. Kinausap kasi ako ng amo ko, mga kafengyo. Pinagdidesisyon niya ako kung stay or go home, mga kafengyo. Ayan, hello mga kafengyo. So, ngayong hapon, mga kafengyo, magdidilig tayo at gagamitin natin yung ating makina sa pagdidilig. So, kukuhanin ko lang, mga kafengyo. Ito pala yung ano natin, mga kafengyo. Yung gagamitin natin. Isi-set up lang natin para mabilis. So, dadalhin natin dun sa irrigation. Ito naman yung kanyang panghigop. Dadalhin natin dito sa irrigation para ma-set up natin, mga kafengyo. Kasi nakakapagod din yung ano, mga kafengyo eh. Magbuhat ng timba. Ilang beses din kasi akong ano. Lalagay ko lang dito. Ano na. Isa-set up ko lang siya, mga kafengyo. Kasi malayo-layo. Doon tayo magdidilig eh. Andito yung ano, sana magkasya yung hose na ano, na kinuha ko. Para all goods yung ano natin, mga kafengyo. Meron kasi ako ditong ano, para mabilis lang ako magdilig. Yan na tayo ang makina eh. Yan. Maka, ano siya? Ano ba yung isa? Ito. Ganyan. Tapos meron din tayo ilalagay dito, mga kafengyo. Ito naman yung gamit natin, mga kafengyo, na ano, isa. <laughs> Para mai-connect natin doon sa may sitawan. Yan. Tapos ikakabit rin natin yung isa doon. Kung magkasya to, mga kafengyo, okay. Wala kasi akong lighter eh.
Sana magkasya siya <laughs> para all goods yung ano natin. Yung kasi malayo dun pa mga kafengyo eh. Nako, kulang. Kulang ata. Ay, kulang ata mga kafengyo. Dito natin padaanin sa gilid. Ito, para magkasya. Di ata magkakasya eh. Padaanin. Oh, kasya sana. Para all goods. Kasya ata. Kasya sana, kasya. Magkasya ka. Oy! Kasya siguro mga kafengyo kung padadaanin ko dito sa may tubig yung ano. Dito sa may tubig yung ano niya. Papadaan natin dito para magkasya siya. Yan. Ah, yun. Tapos paandarin na natin mga kafengyo. Kunin natin yung konting tubig. Andarin natin mga kafengyo. Hindi ko na ibaba pala. <laughs> Tignan natin mga kafengyo. Kung ayun na! Ayun na, ayun na, ayun na. Meron na siguro dun. <laughs> Ganda na ganda natin ah. Natin kung Ay, meron na, meron na dun. <laughs> Nice. Hindi tayo mahihirapan magdilig mga kapengyo. Ayan oh. Ayan na siya oh. <laughs> Yes! <laughs> Woohoo! Yo! Hindi tayo nahihirapan magdilig. Yo. Yo mga kapengyo, kasi sobrang lakas ng ang init. Woohoo! Ayan. Wow, sakto-sakto lang pala yung hose natin. Kahit bagbagan na natin to ng bagbagan ng ano mga kapengyo eh. Ng tubig eh. Ayan oh. Oy! <laughs> Ayan. Ayan mga kapengyo. Meron na tayo naisip na paraan para makapag ay, pandilig na tayo. Di ba mga kapengyo? Oh, pwede pala. Sakto-sakto lang. Dulas. Mura lang naman ang gasolina dito sa Taiwan mga kapengyo, kaya makakapag ano tayo. Now. <laughs> Kung na kayo ng madami, hindi na tayo mahirapan magdilig. Diba mga kapengyo? Kasi ano sila eh, hirap na hirap kasi ako magdilig mga kapengyo kasi tinatabo-tabo ko yung ano eh. Kaya buti na lang meron tayong nakuhang hose doon. Tapos tamang-tama yung makina natin. Kaya makakadilig na tayo ng maayos. Oh.
<laughs> Ay, sobrang saya ko mga kapengyo. Aha. Oh. Woohoo! Thank you, Lord! Woo! <laughs> Kala ng mga sitaw natin umuulan mga kapengyo, kaya mamumunga pa sila ng madami. Yun nga lang, tutubo yung mga damo, dadamuhan na lang natin sila agad-agad. Sakto-sakto lang mga kapengyo yung ano natin. Okay. Linaw mga kapengyo. <laughs> Hindi na tayo nahirapan. Ngayon, didilig naman tayo dito sa ano. Dito sa ampalaya. Dito naman tayo sa ampalaya mga kapengyo magdidilig. Oh. Yan yung ampalaya natin. Oh, tuwang-tuwa sila eh. Oh. Dito tayo pupunta sa kabila mga kapengyo eh. Abot na abot ng tubig yung ano eh. Abot na abot ng tubig yung ampalaya natin sa kabila eh oh. Diba pati sili oh. Ang laki na nung isa. Abot kaya si Kapengya dun. Ito mga kapengyo. <laughs> Nice! Ang ganda. Ayos yung naisip natin mga kapengyo.
Lalaki ng ampalaya natin sa kabila, oh. Malaki na yung isa, oh. Dito naman tayo magdilig sa talong mga kapengyo. Dito naman tayo sa ano. Ngayon naman mga kafengyo ay magpapakain tayo ng manok. Ayun oh, marami tayong rasyon. May mga binigay sa atin dun sa ano eh. Yung mga manok natin oh. Nag-aantay sila mga kafengyo. Ayan. Okay. Naantay na nila ako mga kafengyo, hindi na sila makapag-antay oh. Oo. Yan. Ay. Ito lang itong mga pinagbibigay nilang pagkain ng manok. Ay! Sayang. Sayang yun. Palaglag. Ah! Pasok natin. Eh, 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 eh! <laughs> Ah. Manok natin. Kain kayo dyan. Lalaki na nila mga kapengyo. Lumaki na sila ng husto.
Ano? Oh. <laughs> Kokok. Aha. Kumain lang kayo dyan. At ako'y, so, ayun mga kafengyo, kasi hihingi lang ako sa inyo ng advice kung ano yung dapat kong gawin kasi ano mga kafengyo, mayroon kasi akong ikikwento sa inyo. Wait lang. Dito tayo sa lilim para ano, para ayan, <clears throat> mga kafengyo. So gusto ko lang ikwento sa inyo mga kafengyo yung ano, yung kung ano ba yung maipapayo nyo sa akin kasi <clears throat> kinausap kasi ako ng amo ko mga kafengyo at pinagdidesisyon niya ako kung stay or go home mga kafengyo. Kasi binigyan niya ako ng 2 araw para magdesisyon kung ano yung magiging decision ko, kung stay or go home mga kafengyo. Kasi di ba 12 years lang dito sa Taiwan ay ano na mga kafengyo, hindi ka na pwedeng bumalik pag 12 years ka na dito sa Taiwan. Ngayon, magto 12 years na kasi ako mga kafengyo at nagustuhan naman nila yung performance natin dito. Kaya pinagdidesisyon ako kung gusto ko pa o ayaw ko na. Kaya binigyan ako ng 2 araw mga kafengyo, kaya yun yung talagang iniisip ko. Talagang kasi sa akin mga kafengyo, gusto ko na talagang umuwi. Pero andun naman yung panghihinayang mga kafengyo. Gusto ko nang umuwi, gusto ko nang mag for good kasi gusto ko rin ma-enjoy yung ano, buhay. <laughs> Kasi sabi nga nila, maiksi lang ang buhay natin. So binigyan tayo ng Panginoon ng buhay para enjoyin, hindi para pahirapan. Pero nandun naman yung kaba ko mga kafengyo na kapag nasa Pilipinas na ako, baka maghirap naman ako ng maghirap. Sanay naman ako sa hirap mga kafengyo, kaya lang siyempre naranasan ko na yung kaunting ginhawa dahil sa pag-abroad. Kaya kung maaari sana, ayaw na natin, ayaw ko nang maranasan ulit yon. Kaya nagdadalawang isip ako mga kafengyo kung uuwi na ako o kaya mag-i-stay pa ako dito sa Taiwan. Kaya sa mga ano natin, sana bigyan nyo po ako ng advice kung ano po ba yung magandang gawin, kung stay po ba tayo or go home na. Yun mga kafengyo.
Ang ano ko kasi 2 days yung binigay sa akin mga kafengyo. Sabi ko, bigyan nila ako ng 1 week para mag-isip, pero hindi daw pwede. 2 days daw kailangan malaman na ng amo ko kung ano yung magiging decision ko. Kaya yun. Na-share ko lang sa inyo mga kafengyo. At sana mabigyan nyo ako ng magandang advice kung ano yung nararapat na gawin. So, ayan. So maraming maraming salamat mga kafengyo. Sana hindi po kayo magsasawa sa ano, pagsuporta lagi sa akin sa KAFENGYO Channel. Nandito man ako sa Taiwan o nasa Pilipinas, sana suportahan nyo pa rin po ako mga kafengyo. At thank you so much. Bye bye po. Bye bye.